Maghihintay ako ng sasakyan. Walang dumadaan. Nasaan na ang sasakyan? Nasaan na kayo? Narito ako. Ayan, may motor. Titingnan ko kung papasakayin ako ni Kuya. Kahit saan ako mapunta. Hello, Kuya! Pasakay! Ayaw nila akong pasakayin. Tinatawanan nila ako. Ayoko na, bahala sila. Maglalakad na lang ako ng maglalakad. Dahil walang dumaraan. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Kailangan ko nang lakarin at lumayas ako. Kailangan ko nang maglakad ng maglakad. <laughs> Bahala sila. Maghihintay ako dito. May darating kaya. Ayan, may motor. Tingnan ko, sana pasakayin ako ng motor. Dahil magagabihan ako dito sa daan. Ayan. Ayan, may dumaraan na motor. Ay, hindi niya ako papasakayin. Ayan. Nandyan sila. Para nila akong gustong tingnan. Ay, nako. Dadaan sila. Dumaan sila. At hindi nila ako pinapasakay. Wala talagang dumaraan. Napapagod na ang aking. Maupo na lang ako. Maghihintay na may magpapasakay sa akin dito sa gitna. Ayan, may mga dumaraan. Ayan, may motor. May motor. Ayan. May motor. May dumaraan na mga motor. May dumaraan na motor. Kuya, pasakay.